So ayan, isa na namang magandang morning sa inyo lahat mga ka-P J. Ngayong araw nga pala ay Sabado, July twenty-six, twenty twenty-five, no? At ang oras natin ay alas singko tres na ng umaga, no? At sa mga oras na ito, meron na tayong earnings na nine hundred at limang bookings. Alright. Pwede na, pwede na yan, no? At maaga nga pala tayo lumabas ngayon mga ka-P J, no? Siyempre, gusto natin makauna na. At gusto rin natin maaga tayo magpapahinga. Kaya, maaga rin tayo lumalabas. Okay? So, nandito ako ngayon sa Pasay. Kakagaling ko lang ng Terminal three, nakapaghatid tayo doon. Alright? So, walang pumasok doon. Eh, lagi naman talaga yan. Laging pila. So, nagli-live tayo dyan. Diretso kagad tayo dito sa Pasay. Sa mga bus terminal, no? Baka makachamba tayo uh, galing ng probinsya. Okay? So, ayan. Uh, merong nag-comment isang suking subscriber na si Idol Ibrahim, no? At na uh, natatakot daw siya gawa ng may mga checkpoint sa Terminal three. Merong uh, operation palagi yung uh, L T O. Alright? Diyan sa Terminal three, lagi ko nga nadadaanan yan. So ganito lang yan, wag tayo, wag kang matatakot, idol. <laughs> Iwasan mo lang magtambay dyan sa Terminal three, Terminal two. Lalong-lalo na kapag uh, tempo pa lang ang iyong ano, no? P A, no? Eh, delikado talaga tayo dyan. Bakit? Pag natsimpuhan tayo dyan na nakatambay, dumating yung operation ng L T O, no? Ay, pwede talaga tayo matsambahan. Dahil pag natsimpuhan tayo dyan, so, hahanapan ka ng ano, ng uh, papeles, no? O R C R. Tapos na-detect niya na grab ka, no? Eh, dali tayo. Yari tayo dyan. <laughs> Hindi ka tulad nung tumatakbo ka lang, hindi ka basta-basta paparahin yan, no? Kasi, wala, parang lumalabas ka lang naman na private ka eh. Kahit pa meron pa silang mga high-tech na na scanner dyan, na i-scan yung plaka mo, pak, kita ka agad, di ba? Yung status ng iyong sasakyan, uh, private lalabas yan. O, di sabihin mo sa enforcer, private yan, di ba? Pera na lang kung may pasahero ka at eh, in-interview yung pasahero mo. Tapos sinabi ng pasahero na, eh, grab po ito. <laughs> <laughs> Ay, dali talaga tayo dyan. Kaya nga mag-iingat tayo eh. Iwasan natin yung mga uh, pagkakataon na mapara tayo, no? Kunwari, gumawa tayo ng violation. <clears throat> Yan, madadali talaga tayo dyan. Kasi paparahin tayo. Si tayo tayo hingi ng lisensya natin. Sabay hingi din ng ano, papilis, di ba? Eh, yun ang iiwasan natin. Kaya nga yung mga iba kong mga kasamahan dati na mga nakatempo lang, ay gabi lumalabas. Takot sa araw eh. <laughs> Uh, pagtripan nga kasi minsan ng H P G dyan eh. Di ba? Pagpara, yay! Makakalusot ka kung wala kang pasahero. Di ba? Pakita mo lang naman yung O R C R mo, eh, private talaga yan. No? Ano ngayon? Mahirap lang pag may pasahero, tapos tatanong yung pasahero. Di ba? Yun ang delikado. Okay? Saka yung iwasan natin yung ano, magkakabit ng mga sticker na yan. Yung mga advertise na yan. Nakalagay pa yan. Inday! Ang laki-laki ng ano, sticker ni Inday, oh. Oh, may ads, may bayad dyan. Huwag tayo manghinayang dyan. Diyos ko Lord. Kung tempo ka, magpapakabit ka ng ganon, mga sticker-sticker na yan, ay binibigyan talaga natin ng pagkakataon yung ano, mga H P G na yan, saka yung ano, L T O na mapara tayo. <laughs> Titingnan kung legit ba yung papilis mo, di ba? Kasi pag may, may ano ka niyan, may ads ka na ganon, eh matik yan, no? Iisipin ka agad ng mga H P G yan. Ito Grab to. Ito, ano to, T N B S to. Ah, yari tayo dyan. Tayo magpapakabit kung tempo lang tayo. <laughs> Di ba? Uh, kano lang naman ang bayad niyan? Tatlong libo, dalawang libo. Ah, mahuli pa tayo niyan eh. Mm. <laughs> Ingat tayo, ingat. Saka ulitin ko, pag tempo lang ang gamit natin, huwag tayo tumambay talaga dyan sa Terminal three, Terminal two, Terminal one. Mm, alam naman natin bawal eh. Pa higa-higa ka pa dyan, no? Panood-nood ka pa ng ano, YouTube, oh. <laughs> Iba natutulog pa eh. Tapos timpo lang yung papel mo. Hingihan ka ngayon ng papeles, ayun na. Mm. Huwag natin lang bigyan ng pagkakataon na maano tayo. Madadali tayo. <laughs> Tinuturuan ko yung mga timpo ah. <laughs> Okay lang yan. Siyempre naghahanap buhay din naman sila. Okay, so nandito na ako ngayon sa ano, sa Pablo Ocampo, no. At ako'y magpapakarwas na muna. Sobrang dumi ang ating uh, kabayo. Uh, ilang araw na ano, di ba? Ito na matahuling nagpakarwas. Basta ano yung, yung ilang araw na, kalimutan ko na. Eh, walang tigil ang ulan eh. <laughs> Pero ngayon, kailangan ko na talaga magpakarwas. Parang ano naman, lumiliwanag na eh. Eh, pakarwas muna tayo. Kahit pa umulan yan, kailangan pa natin magpakarwas. Eh, kasi importante din yung loob para ma Linis din yung loob. Marumi na eh. Okay? Sabay na natin to. Karwas, almusal, kape, oh, ligong itik. Ah, okay? So tara, let's go mga ka-P J. Ming, Ming, oh. Malamig yan, Ming. Malamig yan, Ming. Lamig. Mm, oh. Basa ka dyan, oh. Nanonood ng pusa. Nanonood siya habang kinakarwas. Isip, isip niya, kailan ka ba tumigil ulan? Gustong gusto ko nang gumala. Mm. Ming! Ano, Ming? Gusto nang gumala, Ming? Ming! Gusto nang gumala, Ming? <laughs> Hindi ka na makagala, Ming. Ming! Hindi ka na makagala. Oh. Diyan ka lang. Diyan ka lang. You know, basa ka doon, oh. Update tayo mga ka-P J. Ang oras natin ay alauna kwatro na ng hapon, no? At ang earnings natin ngayon ay three thousand nine hundred forty-seven. Uy, ba't ang laki na nito? fifteen na bookings. Ay, may pumasok na naman siguro na incentive. Ay, yun nga, oh, may pumasok na incentive, oh, five hundred sixty. Ang aga naman pumapasok na incentive na ito. Oh, malamang ito yung ano kahapon eh. four hundred kahapon. At saka yung, yung one hundred, kano ba yun? one hundred fifty ba yung kahapon? Laki ng pumasok na incentive, oh. five sixty. Ang aga naman pumasok niyan. So, nakaano pa lang pala tayo. Ayun, oh. three three eighty-seven pa lang. Anak ng tinapa talaga. fifteen na bookings. Ang aga-aga naman pumapasok na incentive na yan. Oh, akala ko ba naman three nine magpo four thousand na. <laughs> Nagulat din ako eh. Itong incentive na to, bigla-bigla na lang pumapasok. Eh, alam ko naman yan, pagka ganyan na daily na incentive, eh, kinabukasan, ay sa ano pa yan, sa Lunes pa yan pumapasok. Ba't ngayon pinasok na nila? Nagbago na pala, nagbago na. Mas gusto ko nga yung ganun eh, lingguhan lang ipapasok eh, tuwing Lunes lang. Para naiipon siya, di ba?
Okay. So ito ay ano naman na, uh, tayo ay magtanghalian naman na. Anong oras na? Alauna na, no? So magtanghalian naman na tayo dito sa ano, sa Project three. Dito sa tinuro ng ating uh, isang subscriber, si Sir Andrew. Ba, nakalimutan ko kung sino yun. Basta tinuro niya yan yung uh, kambingan by Chef Alin. Ah, Chef Mike, Chef Mike pala, oh. So doon tayo magtanghalian ngayon. Kain tayo ng ano, kambing. Mm. Tara mga ka-P J, let's go! Update tayo mga ka-P J. Ang oras natin ay six forty-five na ng gabi, no? At ang earnings natin ngayon ay, ay hindi yan. Kasama incentive dyan eh. Ayan lang oh, five thousand thirty-one, ano? At naka twenty-one na bookings. Alright. Naka-sit di pala tayo mga ka-P J sa Valenzuela. Ayan. Try natin kung pasukan. Yung palang sit D, no? Talagang pati yung opportunity uh, parang wala na. Wala nang opportunity na pumapasok. Pag nag-sit D ka, diretso na doon sa sit D mo. Siguro mas okay naman na to kung ganun. Kung talagang ibabato nila ay yung yung uh, sit D mo na talaga, di ba? Kasi yung bibigyan ka ng opportunity, kinuha mo. Tapos pag uh, nakahatid mo na doon, naubos na yung ano mo, yung oras mo, di ba? Eh mahirap man ka na makauwi ng ano, wala ka ng sit day, naubos, di ba? So okay na rin yan. Mm-hmm. Kailangan sana yung pinaka ano dyan, yung may oras, huwag naman sana may oras. Yan sana ang ano, dapat walang oras. Kasi minsan naman matagal talaga eh. Lalo kapag hindi naman kalakasan ng biyahe ng araw na yan, no? Tapos gusto mo nang mag-sit day, gusto mo nang makauwi. Eh, minsan matagal talaga. Kasi sana walang oras. Okay? So sana pasukan tayo, wala pang pumapasok. Pero napakaraming pasahero dito sa ano, Mega Mall. Nandito ako ngayon sa Mega Mall mga ka-P J. Wala pang pumapasok, siguro nag-aantay talaga si Grab na ang ibabato sa akin pa Valenzuela man lang o kaya pasok sa aking seat D. Hindi na siya nagbibigay ng opportunity, okay no? Hmm. Wala, walang opportunity. So wait natin maya maya. Okay, oras natin oh, six forty-six. Tingnan natin kung ilang minuto bago tayo pasukan para sa ating seat day. Alright. Mamaya antabayan na natin mga ka-P J. Let's go. Grabe, walang binibigay oh. Eh, nandito ako sa Mega Mall eh. Kung may available dyan sa mga Shangri-La na yan eh, ang lapit ko lang yan eh, malamang dapat nabibigyan ako niyan kung meron. So talagang wala siguro ang available. Malapit din tayo sa Robinsons kung talagang merong pa Valenzuela, no? Hindi na talaga nagbibigay ng ano. Hindi pasok sa seat D, yung tinatawag na opportunity.
So ayan, six fifty-one na, wala pa rin. Pag umabot na ng eksaktong alas siyete, wala pa rin pumasok, um, ikot na tayo, papunta doon sa EDSA. Tapos gapang na tayo. Hmm. Medyo pagod na ako, gusto ko nang makauwi, gusto ko nang magpahinga. So bahala na kung di tayo pasukan. Walang tagal oh. So ayan na guys, no? May pumasok na three hundred ten. Ayan. Pick up dito sa may Rustans Shangri-La. Papunta ng uh, bagong Pag-asa, Diliman. So likod to ng S M North. So maya maya pick upin ko muna mga ka-P J. So ayan mga ka-P J, ang oras natin ay alas otso sais na. At ang earnings natin ngayong araw ay five thousand three hundred two. At naka twenty-two na bookings, no? At yun na nga, nandito na tayo ngayon sa Valenzuela, no? Yan yung lumang munisipyo. At yun na nga mga ka-P J, hindi na ako magtatagal dahil nga medyo pagod na at ako'y magpapahinga nga. Kaya nga ako umuwi ngayon dahil uh, gusto ko magpahinga muna. Then uh, meron akong kukunin na power bank. In-order ko sa sa online, no? Dahil uh, kailangan ko ng power bank para sa aking electric fan. Kasi mahirap na eh masira na naman yung ating baterya katulad nung nakaraan, no? Alam ko yun yung dahilan kaya bumigay yung ating baterya, hindi umabot ng anim na buwan. Kasi nga ginagamit natin siya sa electric fan kahit nakapatay ang makina. So maaaring nasira talaga yung baterya, no? Kaya ngayon ay bumili na ako ng ano, ng electric fan at saka power bank. Okay? Para sure ball. Kasi nga sa labas na ulit tayo natutulog ngayon. Gawa ng tag-ulan na, malamig na rin naman. Hindi katulad ng mga nakaraang summer na napakainit kaya nag-uuwi tayo araw-araw. Ngayon sa labas na muna tayo para makasave sa oras, no? Yung oras na i- iuwi natin sa Valenzuela, ipapahinga na lang natin, di ba? Okay. So maraming salamat mga ka-P J sa inyong panonood. Paalam muna pansamantala. Adios sa inyong lahat. Ingat mga ka-P J, maulan pa rin ang ating panahon ngayon. Siguro, umira na naman ang katamaran ng aking kamay.
Huh? Gumalaw. Pero
<laughs>